Dumami na kaya, kuya? Dalawa nga pa, pati Carlo. Ano po ba ilalagyan ng ano? Yan. Yun. Mami.
Matagal na yung pwesto niyo rito?
Oo, nasa 3 years na mahigit.
Kuya, ano pong pangalan niyo, kuya? Pangalan niyo?
Kaloy.
Kaloy?
Oo.
Asawa niyo po si ate?
Oo.
Wala, wala ito.
Mga bandang hapon sana kasi tinatanghali, nag-ano mga ano eh, estudyante.
Anong oras kayo nag-start magbukas ng ano, tindahan?
Yeah, mga 7 to 8 yan.
7 to 8.
Tapos hanggang alas 7, alas 8.
Alas 7, alas 8. Madami kayong nagiging customer din, ano?
Oo. Yung mga tauhan ng Arts Garage na yan, dito nagmimerienda lahat yan.
Saan Arts Garage?
Andiyan na sir, yung gawa ng kotse yan, sikat na gawa ng kotse. Mga mekaniko niya dito yun.
Maming Batangas, ano?
Ano
Eh, wala kayong ganun, kuya. Wala akong nakuha ng
Maming Batangas?
Mami. Maming Batangas. Wala, nakahuli tayo ng ano, ng...
Yun ba specialty mo, kuya?
Oo, dati ano, talagang yun ang tinda ko rito. Silog, tsaka yan, yung mga street foods, merienda.
Merienda.
Tsaka yung ano, kulawo.
Ano yung kulawo?
Soup ng baka yun. Originally siya sa ano, Batangas talaga siya. Dinivert ko lang dito kasi yung mother ko is Batangueña.
Kailangan nating matikman yan, ah. Kailan namin matitikman yan, kuya?
Next week, sir.
Next week.
Meron na tayo ng
Tayo. Lumpiang sariwa yan, ate.
Ah, gulay po.
Ay, gulay. Oo nga pala. Magkano naman yung ganyan niya?
Dos.
12.
Binabalikan na rin yun kasi lagi na rin pinapareserve yung ano, mata
Sir, tikman mo to.
Oo, hindi pa luto eh.
Lumpiang...
at saka utak.
Mamaya kabuti yan. Ano ko yan, utak ano.
Utak at saka mata ng baka.
Ay, oo, yun yung masarap eh. Wala pang ganun eh. Susunod na pagbablog namin. Yan, toge.
Ano, nadaanan niyo lang kami dito, sir.
Mukhang madami rin kayo. Opo, nadaanan lang. Pupunta sana kami dun sa may Vergara Highway. Labas kami ng sakto na gugutom na.
Kaya nakita ko kasi maraming kumakain din dito minsan. Nadadaanan.
Dadaanan ba?
Sa hapon.
Kahapon talaga ang mga customer niyo, ano?
Oo. Tapos yan, ang bilihan ng lumpia rito, 10, 10 piraso, 15.
8, ganyan, 6. Nutri-line, ayan, kumukuha din dito sila ng merienda.
Dito po, ano mga customer, dito lang sa ano, mga empleyado, gano'n, dumadaan din.
Oh, yung mga dumadaan dito.
Mga biyaheros, ano.
Oh, yung iba talagang bumabalik na rin.
Toge. Puro yung ano nila ate, toge.
Kwek-kwek.
Sarap na. Kwek-kwek pa. Kwek-kwek ba yan, kuya?
Oo.
Ano ate yung ingredients niyo?
Ay, si Mister ang nagluluto eh.
Ano pa?
Si Mister na nagluluto ng ano, yung pang-toppings niya.
Ah, si Sir po ba?
Oo, siya yung nagagawa niyan eh. Saka ito yung lumpiang gulay. O, di ikaw kaya dito. Ano daw yung ingredients mo dito?
Secret ingredients yan.
Secret ba ito? Ay, ibubulgar mo na ba?
Bubul ko.
Sa iba kasi ano eh, yung, ito kasi,
Manok po ba yan?
hindi. Patatas.
Corned beef.
Ay, corned beef.
Yan o.
Sarap ba? Saan?
Sarap nito. Dito po kayo kakain at masarap po.
Ami kulay green celery.
Oh.
Ano pangalan mo?
Jenny.
Yan, kaya Ate Jenny.
Jenny Kaloy.
Jenny Kaloy. Dito po, matatagpuan sa ano, Vergara, ano.
Hindi, Lamarang to.
Ay, Lamarang. Sa likod po ng Lamarang.
Yes.
Harap po.
Lamarang gas station. Gilid ng Puregold Circle.
Oo.
Hapon dito, maraming customer pag hapon. Parang may lumpiang gulay.
Ay, sarap naman natin, oh.
Ano ate yung mga customer na madalas?
Mga humihinto. Tapos, ayan, empleyado ng iba-iba eh.
Kaya
Empleyado ng Puregold.
Oo, empleyado. Tsaka yung ano, no?
Tsaka mga humihinto.
Tsaka yung ICMC, ano? Mga nursing ba, kumakain din dito?
Hindi sa ano. Pero karamihan humihinto at saka ito, empleyado ng Puregold.
Bukod dyan sa Pan de Carne, iba rin, meron din kayo mga tokwa, ano?
Oh, madami. Topo, kwek-kwek. Turon na may ilang kaya niya mga bestseller turon.
Sarap,
Lumpiang gulay.
Sarap, pinsan.
Sabay sarap ba dito, kuya?
Mga ano.
Suki ka na dito? Suki ka na?
Pakwento natin, wala pa kayo, ano?
Kaya maya po.
Parang tindahan nyo?
Sa ano, sa may barangay Permi, Jenny's Merienda.
Jenny's Merienda. Dapat meron kayong ano, yung pinaka parang karatula.
Kuya Kaloy. Yan, dalawang lumpia. Yun. Ayan, isa, lagyan mo. Sarap pa, panalo.
Okay, ano?
Wala kayo.
Nalo. Sarap. Panalo. Dito po sa likod lang ng Lamarang to. Sa gilid ng Vergara.
Okay ka, kuya.
Ito vlog. Up. Kung wala natin, ano, ingredients, saka
Ano lang magbababo.
oh, lalagyan na natin dati, ano, kasi ito nga lang.
Sabi niya, ilang piraso din ko yung nabebenta sa isang araw. Madami din yung nabebenta sa isang araw niyan, ano? Oo. Nauubos lahat yan? Oo. Madalas na. Yung mga ano nila. Hot Mommy and soup. Masarap na hot mommy. Banana. Ate, ano ba? Ay, banana cue. Kala ko banana one. Pan de carne. Fried tofu. Ito ang mga ano nila. Mga binibenta nila ate. Dito po, sa lugar na to.
Turon na may langka.
Ayan, delicious ng bread iho.
Sarado kami bukas tsaka sa Lunes.
Sa Lunes, bakit ate sarado ka sa Lunes?
Ay, may lalakarin kami Lunes eh. Kaya nga, wala kasi.
Eh, anak na kaya ate?
Apat.
Apat. Taga saan po ba kayo?
Ito lang din kami. Ito yung ano.
Dito lang.
Ganyan.
No.
Ito, mga masarap ang kang. Check out pa.
Thank you, sir. Thank you.